Bakit nga ba kailangan natin mag-aral ng Nihongo or Japanese language kapag tayo ay pupunta dito sa Japan? Hi mga Bibi Loves! Kamusta kayo? So today, wala na naman tayong pasok, kaya ito gumagawa naman ako ng panibagong video para sa inyo. So, for today's vlog, pag-uusapan natin kung bakit nga ba kailangan natin mag-aral ng Nihongo or Japanese language kapag tayo ay pupunta dito sa Japan. Kaya tara, umpisahan na natin. Sa totoo lang mga Bibi Loves, ang daming nag-message sa akin. Tinatanong nila kung paano ko nakapunta dito sa Japan, anong agency in-applyan ko, gaano katagal, kasi gusto din daw nilang maging isang caregiver na tulad ko. Kaya lang, sa tuwing sinasabi ko sa kanila, kailangan nyo mag-aral ng Japanese kasi isa yun sa requirements dito, lalo na pag caregiver ang kategory ng applyan nyo. Kaya lang, kapag narinig nila na mag-aral pa pala sila ng Nihongo, umaatras sila. Sinasabi nila, ay, kailangan pa namin mag-aral ng Nihongo? Hindi ba pwedeng hindi? Ano yun? Hindi to Pilipinas mga Bibi Loves. Hindi to Pilipinas na magtrabaho ka lang, mag-apply at pag natanggap ka, magtrabaho ka na. Kung pangarap mo na makapunta dito sa Japan at makapagtrabaho bilang isang caregiver, kailangan mong mag-aral. Mag-aral ng Nihongo at kailangan mong ipasa ang JLPT N4. Kasi isa yun sa mga requirements mga kabibilabs. Ngayon, kung hindi ka willing mag-aral at gusto mo lang pumunta dito ng walang aral-aral, eh hindi ka para sa Japan mga Bibi Loves. Maghanap ka ng ibang country na hindi kailangan mag-aral ng lingwahe tulad ng Saudi or mga iba pang country. Bakit nga ba kailangan natin aralin ang Nihongo? Kung pwede namang hindi, di ba? Ganito kasi yun mga Bibi Loves. Ang mga Hapon or mga Japanese, mostly sa kanila ay hindi nakakaintindi ng English, hindi sila nakapagsalita ng English at nakakabasa. Pero meron din namang marunong. Meron nga akong nakikitang Japanese mga Bibi Loves, ang galing niyang kumanta ng English. Ang galing pati ng pronunciation. Talo pa ako. <laughs> Pero mga Bibi Loves, sa tulad ko na mag-a-apply ng caregiver dito sa Japan, kailangan talagang mag-aral kasi sa araw-araw na conversation, importante yan mga Bibi Loves. Hindi naman kailangan na maging eksperto ka sa pagsasalita ng Japanese. Kasi mga basic lang naman yung kailangan, maintindihan naman nila yun.
Ako nga dito mga Bibi Loves, sa totoo lang, mag 3 years na ako dito pero hanggang ngayon, bara-bara pa rin yung nihongo ko. Minsan nga nakakahiya makipag-usap sa mga senpai or yung mga matataas, mga boss, ganun. Kasi yung gusto mong iparating na sasabihin mo, hindi mo ma-construct-construct sa sentence ngayon, hindi mo madire-diretso pagsalita. Kaya minsan na naintindihan na lang siguro nila yung gusto kong iparating, sila na mismo ang magsalita, dugtungan na nila yun. Kaya nakakatuwa dito sa trabaho namin mga Bibi Loves. Kasi pag marinig nila kami nagtatagalog, akala nila English yun. Pinupuri na talaga kami agad na ang galing-galing nyo naman mag-English, nakakainggit kayo, tinuturo ba yan sa school nyo? Naiinggit daw sila kasi iisa lang lingwahe alam nila, samantalang kami marami. Kaya kahit mali-mali yung grammar ko, napupuri ako dito. O diba, nakakatuwa mga Bibi Loves, samantalang dyan sa atin, pag mali yung grammar natin, diba? Tinatawanan agad tayo. Dito, at least, puring-puri ka na. Kaya kung gusto nyo talagang magtrabaho dito sa Japan or mag-apply bilang isang caregiver dito sa Japan, dapat willing din kayong mag-aral mga Bibi Loves. Kasi kung wala kayong tiyaga sa pag-aaral, hindi para sa inyo yung Japan. Ako kasi mga Bibi Loves, ikikwento ko lang, no? Gustong-gusto ko kasi talaga dito sa bansang Japan. Kaya kahit mahirap yun, lalo na hindi ako pinanganak na matalino, talagang nagtiyaga ako mag-aral nun mga Bibi Loves. Isipin nyo, parang nakatatlo, apat yata ako ng take sa G-test. G-test yun ha, na N4. Nakaapat yata ako ng take nun bago ako pumasa. Pero worth it naman ngayon mga Bibi Loves kasi andito naman ako. Natupad ko naman talaga yung pangarap ko. Kaya, kayo, kaya nyo din yan. Talagang kailangan lang ng tiwala sa sarili at tiyaga. Tiyaga sa pag-aaral. Ganun talaga mga Bibi Loves. Lahat ng bagay na gusto mong makuha, kailangan mo paghirapan iyon. Tulad ng sinasabi ko sa inyo. Kasi wala namang pangarap na dumating agad. Walang hindi mo pinaghirapan. Ano yun? Ninakaw mo. <laughs> About naman sa pag-aaral ng Nihongo mga Bibi Loves, syempre mahirap talaga. Lahat mahirap mga Bibi Loves kasi hindi natin yung lingwahe eh. Hindi tayo sanay sa mga ganong salita, di ba? Sa pag-pronounce pa lang, ganun. Yung i-memorize mo yung mga words nila, napakahirap. Lalo na iba-iba yung gagamitin ng mga words. Meron silang tinatawag na pang polite forms, mga shitsuri, ano ba yung shitsuri sa Tagalog? Mga bastos ba? <laughs> Mahirap talaga mga kabibi loves. Pero, syempre, dapat meron tayong tiwala sa sarili, samahan natin ng dasal, at syempre, tiyagaan natin sa pag-aaral. Kung kaya ko, kaya nila, kaya nyo din yan. So yun lang mga Bibi Loves. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa video na ito. Maraming maraming salamat sa panonood at sa mga taong sumusuporta sa akin, sa mga taong nag-subscribe, at sa mga hindi pa, subscribe nyo na ako para updated kayo sa mga bagong video na ia-upload ko. So yun lang. Bye!